Ayan mga idol, good morning, maganda umaga. Nandito nga pala tayo mga idol sa may tulay ng Buliran. Ayan yung tubig dito mga idol. Medyo ano, nakakuha na ng lahat ng hagdan dito. Ayun, sayad na rin sa may kawayan na yun, no? Yo! Ayun, no? Lakas pa ng agos mga idol, oh. Yun. Kuha na lahat ng simento mga idol. Tapos ayun yung court mga idol, oh. Lubog na yung court. Yun. Lubog. Ayun yung court. Taas na ng tubig. Lubog na yung court mga idol. Ayun, oh. Tapos dito mga idol, oh. Lubog na rin. Joseph. Hirap mga idol. Wala eh. Yun, lubog na rin yung bahay doon, oh. Ah, ano lang yun mga idol, kubo. Lubog na rin.
Meron naman sa dito.
Yun, oh. Tara mga idol, tingnan naman natin yung sa Luyos. Eto mga idol, nandito naman tayo mga idol sa may tulay ng Luyos mga idol. Ayan, medyo mabilis yung agos mga idol. Yun nga pala mga idol yung ano, yun yung labas papuntang Buliran, yun, yung isa na yun. Kaya dito yung pinaka ano nun. Yung pinuntahan natin mga kanina mga idol sa may Buliran. Doon sa pinaka yung gawing kanan natin na yun. Eto, may isang semento pa mga idol.
Idol pala rin.
Idol, ano ba?
Dol, shout out.
Shout out.
Idol, lakas ng agos.
Oo, malakas ang agos. Lakas ng agos mga idol, oh. Ayan. Yo, may isang semento pa rin doon sa kabila, oh. Ayan yung agos. Lakas. Labas pa yung isang semento dito. Ayan ang agos, oh.
Ayan ang tubig. Tubig ng Luyos. Tubig dito sa Luyos. Tulay ng Luyos mga idol. Ang tubig. Oh, no, kanino kaya ang makina yun, no? Pare, baka matibay naman yun eh. Yan. Tara mga idol. Punta naman tayo sa ano. Ito mga idol, nandito naman tayo sa tulay ng Santa Isabel. Medyo malakas din ang agos, oh. Ano? Tapos ito mga idol, yung tubig dito mga idol. Pumapasok na rin mga idol dito sa may ano. Sa Santa Isabel, oh. Shout out! Ano mga idol, oh. Yung tubig mga idol, oh. Pumapasok na doon sa mga bukid ayun. Yung namumuti na yun mga idol, oh, pumapasok na dito. Yan, ayun. Sa mga bukid na yan. Dati kasi mga idol, nung hindi pa nagagawa to, dati pagka umulan yan, hindi na madaanan yan. Pero ngayon, ito,
Kailangan po namin din eh, ano, pera.
dadaanan pa na. Yan.
Pangunahing pangangailangan ng tao. Marami kami pagkain, wala kami pera.
Ayun, oh. Medyo lumalaki.
Hindi na po kami bigyan ng relief.
<laughs> Mga, ang dami pa naman mga idol, mga tanim dito, oh. Mga bago-bago, mga tumatanim pa lang. Ayun, oh. Mga gulay mga idol. Mga nag-umpisa pa lang. Yan. Mapasok na yung tubig dito. Tubig ilog na yan mga idol. Doon mga idol, sa dinaanan natin doon, may mga tubig na doon. Ayan. Santa Isabel to mga idol, Santa Isabel. So mga idol, yung tulay naman ng San Vicente, oh. Yan, dati may mga gulay dyan yan, kalamansi. Yun, yung daanan doon, oh. Lubog na rin. Saka yun. Doon kasi dumadaan yung tubig, oh. San Vicente to mga idol. Yan. Ito may mga palay to mga idol, may mga palay. Yan, oh. May mga palay yan. Lubog. Dati kasi to mga idol, nung wala itong tulay nito, dyan yung daan. Yan, lumulubog. Kaya ang ano dyan, dati hinihila ng mga traktora na i-stranded. Pero po ngayon ito, naipundar na itong tulay nito. Yan yung dating tulay mga idol. Ah, dahil mga bata, oh.
Papa yung mga bata, oh. Lubog na lubog na. May bahay pa doon, oh. Doon. Abot na rin doon. Puro bukid dyan mga idol. Kamukha nito. Doon. Wala na. Nilamon na ng tubig yung mga bukid. Tingnan naman natin mga idol yung sa may Arayat. Kamustahin naman natin doon yung tulay sa Arayat. Idol, dito naman tayo sa tulay ng Arayat, oh. Yan, tulay ng Arayat to mga idol. Oh, nagpantay na yung tubig mga idol dun sa pinakabukid, oh. Nagpantay na, oh. Yan, Arayat naman to mga idol. Yun, pumasok na ron, oh. Pumantay na, oh. Masyado yung tubig mga idol. Dito lahat ang huho niyan mga idol. Yung mga dinaanan natin ng mga tulay kanina, puro dito ang punta niyan. Maliban lang mga idol yung tulay ng San Vicente. Oh, nakapasok na yung mga tubig doon. Ay, kawawa yung mga bagong tanim doon mga idol. Palagay ko yung mga kalabaw doon, nailikas na. Yun yung inaalala kahapon ng mga tropa natin doon. May mga kalabaw sila doon. Pasok na rin mga idol sa mga halaman, no? Dito sa may kabila. Doon naman mga idol, papunta ang ano to. Doon! Kandating. Yan. Kandating. Papunta ang pababa na yan. Candaba. Ayun, yung pump, oh. Konti na lang, oh. Grabe mga idol yung pinsala nung bagyo na ito mga idol. Halos laganap. Dito kasi mga idol, ang mga ano natin dito, yung mga pananim. Pananim. Tsaka yung mga ibang mga bahay-bahay sa mga gilid-gilid. Pero alam naman nila mga idol, yung mga nasa gilid-gilid na yan. Sigurado mga nakasafe na yan. Ang ano dito mga idol, yung mga pananim, hayop, yun. Ayan yung bundok Arayat, oh. Mga idol, mga update natin dito mga idol sa tubig, sa mga tulay-tulay. Yan, lalo na kung saan pupunta yung tubig nito. Alam naman nila no, kung saan silang baryo o lugar. Basta sinabi mong tulay ng Arayat, oh. Tulay ng San Vicente, alam naman nila yun. Oh. Tulay ng Buliran, tulay ng Luyos, tulay ng Santa Isabel. Yan.
Ito mga idol, dito naman tayo sa Poong Datong Dam. Ayan oh. Halos pantay na yung tubig. Maagos na yung tubig oh. Yan, nakataas na yung mga gate mga idol. Aagos na. Tapos yun, lumaganap na doon sa mga bukid drone mga idol. Yung tubig. Yan oh. Yun oh. Kawawa ng mga pananim natin dyan mga idol. Alam ko, kababalasa pa lang ng iba dyan ito. Nabaha na naman. Diyos Maria Joseph talaga oh. Ayan. Laki ng tubig. Ito mga idol yung ano. Yung dito naman sa ano natin oh. Taas. Ayan oh. Ay, nagbablog ka, Dol? Anong ano mo? Ha? Ha? Dandan. Ah, dandan lang. Ayan mga idol oh.
To, vlogger to mga idol.
Kaya mga idol, pakisupport nyo naman po si Dandan. Ano yung ano mo, yung profile?
Yung ano ganito.
Pakisupport nyo naman po yan mga idol. Ano siya natin mga idol, pumasok na doon oh. Grabe.
Yung mga naka-picture eh. Pero
Yan yung ano mo. Hindi, yung pangalan ng page mo. Ay, nung, ano, yan lang.
yan.
Ah, ano yan?
Kanaliha dyan.
Kanaliha Jan. Yun. Yung pala mga idol, yung kanyang page. Kanaliha Jan. Ito mga idol, oh, mga nakangat yung ano dito.
Wala na ako, Lods.
Sige, hello, ingat. Yan ang kaganapan dito mga idol. Oh. Dire-diretso na yung tubig. Oh. Yan. Pangat na. Pantay na po kasi. Halos pumasok na sa mga bukid-bukid mga idol. Grabe. Laking pinsala ng bagyo nito mga idol. Talaga naman. Sus Maria Joseph, ingat po tayo lahat. Uwi na sila. Ito, dito pala sila dumadaan. Ayan yung ano natin, oh. Yung dam. Buwas na lahat mga idol. Nakaangat na. Ayan ang ano dito. Pasok ka na doon, umiikot na doon. Huwag na sana mga idol lumaki para kahit papano makasurvive man lang yung palay nila na yun. Palay yun mga idol. Oh. Palay.
Pala sila sila na idol. Nakadaan.